Magandang araw, mga bata, ako si Teacher Anghela, ang magiging guro ninyo ngayong araw. Ngayon, pag-uusapan natin ang pinatnubayang pakikinig. Ano nga ba ang pakikinig? Ibig sabihin nun, yung ginagawa ninyo na nakikinig kayo sa akin gamit ang inyong mga tenga, ayun na yung pakikinig. So ano nga ba ulit ang pakikinig? Ang pakikinig, ito yung proseso na ginagawa ninyo para mas maintindihan nyo yung kausap ninyo. Kagaya ng ginagawa ninyo ngayon. So, bibigyan ko kayo ng mga uri ng pakikinig. Una, ang unang uri ng pakikinig ay yung passive na pakikinig. Ibig sabihin nito, hindi nyo gaanong napagtutuunan ng pansin yung nagsasalita o yung kinakausap ninyo. Example, may ginagawa siya or ikaw may ginagawa ka. Tapos, yung nagsasalita, hindi mo gaanong napapansin or hindi mo gaanong iniintindi kasi may ginagawa kang ibang bagay. Ang pangalawang uri naman ng pakikinig ay ang attentive na pakikinig. Ito yung taimtim at puno ng konsentrasyon. Ibig sabihin, nakikinig ka maigi doon sa kausap mo o doon sa nagsasalita para mas maintindihan mo yung sinasabi niya. Halimbawa na lang nito, yung wala kang ginagawang ibang bagay kasi nakatuon lang yung isip mo doon sa nagsasalita. Pangatlo, analytical na pakikinig. Ano nga ulit yon? Analytical. Ibig sabihin nun, ito na yung uri ng pakikinig na nagbibigay ka na ng husga o reaksyon doon sa naririnig mo. Halimbawa, magsasabi ka na ng, ay, totoo ba yung sinasabi niya? Ganon. Pang-apat na pakikinig ay yung critical na pakikinig. Ibig sabihin naman ng critical na pakikinig, ito na yung nagbibigay ka na ng pagsusuri o gumagawa ka na ng paraan para malaman mo kung totoo ba yung narinig mo. So, may connection siya doon sa pangatlo. Ano nga ba yung pangatlong uri ng pakikinig? Analytical na pakikinig. So, sa analytical, magbibigay ka muna ng reaksyon. Totoo ba yung sinasabi niya? Sa pang-apat naman na pakikinig, na critical na pakikinig, dito naman yung gagawa ka na ng paraan kung totoo ba yung sinasabi niya. Ang ikalimang uri naman ng pakikinig ay ang diskriminatibo. Dito naman, nakafocus ka na dun sa mismong paraan ng pagsasalita. Kung ano ba yung pagdiin, yung antas, o yung pasalita at di pasalitang komunikasyon.
Sa ika-anim naman na uri ng pakikinig ay ang komprehensibo. Dito naman, pinagtutuunan mo naman ng pansin yung mismong mensahe nung nagsasalita. Ibig sabihin nun, mas nakafocus ka lang dun sa impormasyon or mensahe na sinasabi ng kausap mo. Ang ikalimang uri naman ng pakikinig ay ang diskriminatibo. Dito naman, nakafocus ka na dun sa mismong paraan ng pagsasalita. Kung ano ba yung pagdiin, yung antas, o yung pasalita at di pasalitang komunikasyon. Sa ika-anim naman na uri ng pakikinig ay ang komprehensibo. Dito naman, pinagtutuunan mo naman ng pansin yung mismong mensahe nung nagsasalita. Kapito, paglilibang. Uri ng pakikinig kung saan ginagawa upang aliwin ang sarili. Halimbawa na nito, yung nakikinig tayo ng mga musika para aliwin yung sarili natin. Ngayong nalaman nyo na ang mga uri ng pakikinig, dumako naman tayo sa sunod na paksa. Ito na yung mga uri ng tagapakinig. Dito naman, nakafocus naman tayo dun mismo sa taong nakikinig. Kasi dun sa isa, nakafocus naman tayo doon sa naririnig natin. Dito naman, nakafocus tayo dun mismo sa nakikinig. Una, eager beaver. Ibig sabihin ng eager beaver, ito yung mga tao na ngiti ng ngiti at tango ng tango. Para yun bang siging ganyan, ganyan, ganyan kapag may nagsasalita. Pero hindi natin alam kung naiintindihan nga ba talaga niya yung sinasabi. Kasi nga, syempre, hindi naman natin alam kung ano nga ba yung nasa isip niya. Pangalawa, yung sleeper. Ibig sabihin naman ito, ito yung mga taong tahimik lang sa isang sulok. Wala siyang intensyong makinig sa mga nagsasalita sa unahan. Halimbawa nito, yung mga kaklase mo na nasa isang tabi lang na walang pakialam sa paligid niya. Sunod, pangatlo, yung tiger. Ibig sabihin naman ito, ito yung handang laging magbigay ng reaksyon. So, narinig niyo na ba ito kanina? Connected siya doon sa unang sinabi ko kanina. Ang tiger, ito yung nagbibigay reaksyon doon sa nagsasalita. Ibig sabihin nito, bawat pagkakamali ay para siyang isang tigre na susugod kasi nakafocus talaga siya dun sa nagsasalita. Tapos gagawa niya ng reaksyon. Halimbawa, tama ba yan? Ganyan ba yan? Ganon. Ang ikaapat naman na uri ng tagapakinig ay yung bewildered. Ibig sabihin naman ito, ito yung taong nakikinig na hindi talaga naiintindihan yung sinasabi ng naririnig niya. Ito yung nagkukunot na ng noo at yung nagkakaroon na ng pagtataka o kawalan ng malay sa sinasabi ng naririnig niya. Ang ikalimang uri naman ng tagapakinig ay ang frowner. Ito naman yung tagapakinig na puro pagdududa. Tapos, dito rin, ito rin yung kunwari nakikinig ka, pero ang totoo hindi naman pala talaga. Ginagawa niya lang ito upang makapag-impress ng ibang tao. Ang ika-anim naman na uri ng tagapakinig ay ang relax. Ito naman yung kawalan ng intensyong makinig. Ito naman yung wala ka talagang makikitang reaksyon sa mukha niya, positibo man o negatibo. Sunod naman ay yung BCB. Ito yung pinakaayaw na tagapakinig ng lahat. Kasi dito, ito yung tao na sobrang daming ginagawa, na halos hindi na talaga nakikinig doon sa nagsasalita. Ito yung may nagsusuklay, nagkwekwentuhan, at kung ano-ano pang bagay. Sunod naman yung two-eared. Siya dito sa two-eared na tagapakinig, ito yung tao na lubos ang partisipasyon. Ito yung makikita mo talaga sa kanya na kinagigiliwan niya yung naririnig niya. Dumako naman tayo sa ikatlong paksa. Ito naman yung mga elemento na nakaiimpluwensya sa pakikinig. Ito yung edad o gulang, oras, kasarian, channel, kultura, konsepto sa sarili at lugar. Una, edad o gulang. Nasubukan niyo na bang kausapin ang mga bata gamit ang mga malalalim na salita? Diba hindi nila naiintindihan? Kasi dito dapat mas gumagamit tayo ng mas mabababaw o mas simpleng salita para mas naiintindihan ng mga bata. Ganun din dapat sa mga matatanda na.
Sunod naman ay ang oras. Dapat pag kinakausap mo ang isang tao, dapat hindi yung madaling araw na. Kasi dito kapag madaling araw na, syempre inaantok na yung kausap mo nun. Ang ikatlong elemento naman na nakaiimpluwensya sa pakikinig ay ang kasarian. Dito kasi kapag babae o lalaki ang kausap mo, magkaiba sila ng perspektibo doon sa naririnig nila dahil sa kasarian nila. Ang sunod naman ay ang channel. Nakaiimpluwensya siya dahil ito yung ginagamit natin para makinig tayo sa kausap natin. Halimbawa na lang nito, yung cellphone, laptop o kahit ano pang gadgets. Dito kasi kapag may halimbawa, mahina yung signal, syempre hindi mo maiintindihan yung kausap mo. Sunod ay yung kultura. Sa kultura naman, ito yung iba't ibang perspektibo o paniniwala ng mga tao sa mga bagay-bagay. Kaya siya nakaiimpluwensya kasi iba't iba tayo ng mga opinyon. Sunod naman ay yung konsepto sa sarili. Ganun din yon. May sarili kang opinyon dun sa ibang bagay. Sunod naman ay yung lugar. Nakakaimpluwensya ang lugar dahil halimbawa na lang nito, kapag maingay ang paligid, syempre hindi mo maiintindihan yung naririnig mo o yung sinasabi ng kausap mo. Kung tahimik naman ay mas maiintindihan mo siya. Dumako na tayo sa huling paksa ng ating talakayan. Ito na yung mga hadlang sa pakikinig. Ito na yung nakakabuo tayo ng maling kaisipan. Kasi nga, dun sa naririnig natin, maaring tama ito o mali, maaring positibo o negatibo. Sunod, pagkiling sa sariling opinyon. Yun na nga yung sinabi ko kanina, kahit may sinasabi o naririnig ka sa ibang tao, syempre minsan hindi natin maiiwasan na magkaroon tayo ng sariling opinyon dun sa bagay na yon, kung kaya't hindi natin yun pakikinggan. Sunod, pagkakaiba-iba ng pagkakahulugan. Yun na nga yung halimbawa nun ay mayroon kayong iba't ibang paniniwala doon, kaya nagkakaiba-iba kayo ng kahulugan dun sa naririnig nyo. Sunod naman yung pisikal na dahilan. Ito na yung halimbawa, may problema ka sa sarili. Ito yung kunwari ikaw ay bingi. Siyempre, hindi mo talaga yun masyadong maririnig kapag kunwari malayo yung kausap mo. Sunod ay yung pagkakaiba ng kultura. Sinabi ko na rin yun kanina na mayroon tayong iba't ibang paniniwala sa mga bagay-bagay kung kaya't nakaiimpluwensya ito sa pakikinig. So dito na po nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Yay!
<laughs> Yun lamang po. Ako po muli si Teacher Anghela. Maraming salamat sa inyong pakikinig.